Hello guys! Flex ko lang itong maliit na puno ng langka. So, itong langka na ito ay matagal na. So, tinanim pa ito ng dating caretaker dito sa lupa. So, ayan no, tingnan nyo, ang daming bunga guys. O, di ba? Napakababa niya oh. Ang baba niya. Mas mataas pa ako sa kanya. Ah, <laughs> just tangkad yarn. So, ito, mahahaba siya na klase ng langka. So, ang daming bunga, oh. Ang liit-liit ng puno. Tinukuran na lang siya ni Papa kasi nga, in case na lumaki pa ng lumaki at dumami pa yung mga bunga, talaga namang baka bumagsak siya. Kasi alam naman natin yung puno nito, eh, hindi naman tumatibay. So, ayan nga, oh. Napakadaming bunga, di ba guys? Oh. Pwede natin siyang pang-ulam pag walang maulam or hintayin natin siyang mahinog. Kasi ang sarap-sarap talaga ng langka. Ang daming pwedeng paghaluan sa kanya. Hilaw man o hinog. Kung hilaw, pwedeng gataan. Kung hinog, pwede natin ihalo sa turon, matamisin, o kaya naman ay gawin natin siyang ice candy sa tag-init. O di ba ang daming purpose niya. So, ayan, ang ganda-ganda ng puno niya, oh. Maliit lang yung puno niya, guys. Sobrang liit lang. Ayan, oh, nagayuko pa nga ako. So, ayan siya. Parang ganyan lang siya kalaki, guys. Oh, di ba? Ang ganda. Nag-iisang puno nga lang siya dito sa tinataniman ni Papa ng lupa. Pero, ang dami niya magbunga. Sulit, di ba? <laughs> Sulit na sulit. Kaya, yan, flex ko lang kasi ang ganda-ganda. Ang dami niyang bunga. So, ayun, di ba? Bye-bye!